Ayun! Start na.
Yan, yan. Start mo na!
Start na!
Start mo na! Ito ka na!
Oo, dali, alis ko lang. Bigyan mo ako ng ano, ng hindi ito bababa.
Ito naman, dito sa gilid.
Hindi, hindi yan, hindi yan, hindi. Ano yan?
Ito.
Saging na lang, saging na lang.
Nalala na, putol lahat.
Sige, sige.
Sige. Ah, ganun ba? Ano naman? Ano na? Ano? Gaya. Uy!
Kung lumipas,
Ayaw kumanta!
ako'y napatingin sa'yo.
Sa mga <laughs> nang hiwaga, mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa.
Nasira na. Puhaw, puhaw. Yan, yan.
Awit na nananawagan, baka sakaling mapakinggan.
Patay tayo ni Jin.
Patay tayo siya. Oh, dalawa, tambol.
Lagot kayo ni Jin. Nang Darna.
Dalawa man tuloy.
Ang swerte nga naman ni Dave, lagi kanyang kapiling. Kung ako sa kanya,
Iligawan na kita.
na kita. Mapapansin kaya sa